So ngayong araw guys, nabalitaan nga pala namin na napakarami daw dumadawing mga isdang palo. Kaya nga dali-dali kaming gumawa ng mga pangawil dyan para makahuli kami. At syempre nung nakahuli na kami guys, iniluto na rin namin to. Nilagyan na nga lang pala guys namin to ng crispy fry at pinalutong. Kaya samahan nyo kami guys sa adventure at sa food trip na naman natin ngayong araw. So what's up mga napadaan lang. So today ngayong araw nga pala ay may panibago na naman tayong adventure dahil nga guys nabalitaan namin na napakarami daw dumadawi ng mga isdang palo. Kaya eto, dali-dali kami pupunta at makikisali. Gumawa na rin nga pala guys kami ng mga baliwas nandyan na gagamitin natin sa pangangawil. Pero bago ang lahat, shoutout nga pala muna dito sa mga taong to. Ayan, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo pa rin dito sa page namin at sa palaging panonood. Lagi po kayo mag-iingat kung nasan man kayo at sa mga gusto magpa-shoutout pa dyan guys, paki-comment lang dito sa baba. At eto na nga guys, naglalakad na nga pala kaming magkakaibigan dito. Hindi nga guys alintana sa amin yung mga daluro na tumutusok sa aming mga paa. Basta ang goal lang guys namin ngayong araw ay mapuntahan yung mga isdang palo at mahuli sila. At dahil nga guys sa gusto nilang makakuha ng magandang shot ay umakyat muna dito sa taas ng puno yung nagkakamera sa kanila. At sa paglalakad nga guys ng mga magkakaibigan dito sa kagubatan ay hindi nila alam na may mga mata na nagmamasid sa kanila. Pero yun pala guys ay camera lang, baka kasi matakot yung mga magkakaibigan at magsitakbuhan pa uwi. <laughs> Pero sa totoong buhay talaga guys, dito talaga sa mga mangroves namin ay meron talaga dito mga nanliligaw. Kaya nga guys, delikado ditong pumasok sa gitna ng mga malalaking puno na to pag-iisa ka lang. Meron kasi guys mga pangyayari talaga dito sa lugar namin na niligaw sila dito. Talagang halos isang buong araw silang paikot-ikot dito at hindi nila alam kung saan sila lalabas. Pero ayun, balik na muna tayo dito sa adventure natin at sinimulan na nga pala guys namin dito yung pangangawil ng mga isdang palo. Napakarami nga pala guys mga isdang palo na nakatira dito sa mga libuo. Dito nga pala guys favorite tumira ng mga isdang palo. Pag lumalaki kasi guys yung tao o nag-high tide ay nagpapaiwan sila dito pag biglang lumiit na ulit yung tubig. Ang pamain nga pala guys namin dito sa mga isdang palo ay yung tinatawag guys naming umang na nakukuha namin guys dun sa mga pinag-alisan ng mga shell ng suso. At eto nga pala guys mga isdang palo, hindi nga pala sila maselan. Talagang pag nadawi na guys sila doon sa kawil nyo tapos nakawala, basta ilaglag nyo lang ulit ay dadawi pa ulit sila at hindi sila madadala. Sa madaling salita guys, ay matakaw itong mga isdang palo, parang kami matakaw pumudrip. <laughs> Ang kasarapan nga lang guys dito sa isdang palo, hindi nga pala guys siya masyadong matinik at puro laman lang halo siya. At ang kilo nga pala guys at ang bentahan ng palo dito sa lugar namin ay 80 to 90 ang isang kilo niya, depende guys yan sa laki. Pero habang nangangawil kami guys, ay gusto ko lang talaga magpasalamat sa mga patuloy na nanonood at nagsishare nitong mga video namin. Hanggat nandiyan po kayo at nakasuporta sa amin ay patuloy tayong gagawa ng mga malulupit at makukulit nating mga adventure araw-araw. At syempre yung masasarap din nating food trip. Dito nga pala guys sa loob ng lalao, sa loob ng mga mangroves na to, ay kala nyo walang isda dyan sa mga libuo na yan. Pero pag nilaglag nyo guys yung mga pangawil nyo dyan, paniguradong susugod agad dyan yung mga isdang palo. Sobrang nakakaaliw talaga guys at nakaka-relax yung ganitong style ng pangangawil. Talaga naman guys, mai-enjoy kayo, lalong-lalo na pag marami kayong kasama. Syempre napakatahimik kasi guys dito sa lugar na to. Talagang enjoy na enjoy nyo yung mga bawat mahuli nyo. At dito nga guys sa part na to ay isang malaking isdang palo yung nahuli ko. At grabe, tuwang-tuwa kami dyan kasi napakataba niya. Nakatago lang siya guys dun sa ilalim ng puno.
Sunod-sunod na rin nga pala guys yung mga nahuhuli naming isda dito at medyo marami-rami na rin yung mga nahuhuli namin. Kaya nga guys napag-isipan namin na mangahoy na muna dahil medyo tanghali na, eh, kailangan na rin guys namin magluto at makakain kasi medyo nagugutom na talaga kami. Pag naman guys sa panggatong ay wala tayong problema kasi napakarami yan dito sa loob ng lalao at mga tuyo pa yan guys at napakalilingas niyang mga kahoy. At eto na nga pala guys lahat yung mga nahuli namin. Ayan, pinag-ipon-ipon lang namin para mamaya sabay-sabay na rin nating mailuto. Meron din nga pala guys ilang piraso kami nakitang mga lukan dyan at ayan, napakalalaking mga isdang palo din ng mga nahuli namin. Ang masarap na luto nga pala guys dito sa isdang palo yung adobo sa gata na may luyan dilaw. Pero ang gagawin guys natin ngayong araw para medyo maiba naman ay piprituhin natin siya guys. Tapos lalagyan natin yan ng ano, yung crispy fry. Ayun, napakasarap nun guys. Nagtulong-tulong na nga lang guys kami dito magkakaibigan para linisan at magpasiga ng apoy. Syempre guys, nakakagutom na talaga kasi siguro mag-aalas 2 na rin to ng hapon. Pag talaga guys nagbablog kami, hindi talaga tama yung oras ng pagkain namin. Talagang medyo nalilate kami. Kasi nga guys, kailangan pa naming hulihin yung mga uulamin namin. Kaya nga guys, minsan pag nagbablog kami, nagbabaon talaga kami ng mga tinapay para mahabang nagugutom kami guys, kahit wala pa kami nahuhuling mga pang-ulam, eh, makakakain kami. At eto nga pala guys yung sinasabi ko sa inyo, lalagyan nga pala guys natin ng crispy fry ang mga palo na yan para guys mamaya pag pinrito natin ay napaka-crispy at malasa talaga. Basta masipag ka lang talaga guys dito sa probinsya, hindi ka talaga magugutom. Sabi nga guys na matatanda, eh tamad na lang talaga yung magugutom pag nandito ka sa probinsya namin. Piprito na tayo ng palo. Grabe oh. Ay, crispy fry yan. Sobrang sarap niyan. Ah, solid. Ayos! Ganito nga lang pala guys ang ginawa namin dyan. Pinakrispy nga pala guys namin yung mga palo na yan para mamaya guys pag naluto na lahat yan ay may dala-dala nga pala kaming mahalang nasukat. Isasawsaw natin yan. Paniguradong bagay na bagay ito guys sa bahaw namin dala ngayong araw. Medyo busy na nga guys kami dito sa part na to at binibilisan namin yung pagluluto. Habang yung ibang kasamahan ko naman guys ay nangangahoy sila para maidala doon sa palaisdaan namin para guys pag nagluto kami doon ay meron kaming panggatong. Ayun guys, tara samahan niyo muna kaming kumain dito ng mga nahuli naming palo. Magdasal muna tayo guys. Lord, marami po salamat sa mga biyaya at blessing palagi sa aming mga grupo. At Lord, ingatan niyo po kami palagi sa aming mga ginagawang vlog. Amen. Let's go! Okay. Ang sarap nito guys. Oh, napakalutong guys niyang palo na yun, oh. Sausaw natin sa suka, oh.
Grabe, napakalutong.
Let's go! Mm. Ha? Mm. Subukan ko guys ito, Peng. Kain! Ayun! <laughs> Ayos!
Ako naman makasubo.
<laughs> Sarap! Kain tayo guys! Ang sarap na suka. Ah, quality.
Sa mga viewers nga pala guys namin na nagre-request at gusto nilang malaman kung ano mga pangalan nitong kasamahan ko, eto po guys, sasabihin ko sa inyo para makilala nyo sila. Ito nga pala guys, katabi ko ay si Tupi nga pala yan. Tapos yung naka-green guys ay si paring Romel. Hindi nga lang pala siya naka-uniform ngayon kasi lamog. Tapos ito naman guys isa ay si Angelo. At sa mga gustong mapanood nga pala guys yung mga old videos namin ay pumunta lang kayo sa YouTube channel namin. Ilagay ko guys dito sa baba yung link para rin guys mapanood nyo yung mga video namin na kasama ko itong mga kaibigan ko na to. Kaya maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa amin dyan. Hanggang dito na lang muna at kita-kits na lang ulit tayo guys bukas sa mga susunod pa nating adventure. Sa ngayon guys ay magpapahinga muna kami kasi nakakapagod yung ganitong content sa buong araw. Patuloy nyo po sana kami suportahan magkakaibigan at God bless po sa ating lahat. At syempre kita-kits na lang ulit tayo bukas sa mga susunod pang adventure.